So, isa pong malungkot na balita, kakapost lang po sa Instagram. Si Miss Kathryn Bernardo na po mismo ang nag-confirm. Uh, hiwalay na po sila ni Daniel Padilla. Wala na pong Kathniel after ten years. Nakakalungkot, ito po yung kanyang sinabi. Chapter close. I hope this finally helps all of us move forward. I won't be entertaining questions regarding this anymore. Thank you for understanding. At meron pong picture uh, sila ni Daniel nung kanilang mga early days. Napakabata pa nila, Nene at Totoy pa. Ngayon po sila po ay uh, kumbaga tumanda ng magkasama at nakakalungkot po. Uh, after so many years, so many movies, so many shows, 'di ba? Uh, ang dami nilang mga fans, ang daming mga solid na Kathniel na kasama from the very start. At uh, nakakalungkot, 'di ba? Uh, ito yung mga hindi mo ini-expect na mangyayari. Ito yung sila yung akala mo na magiging together talaga uh, forever eh. Alam mong hahantong sa kasalan, pamilya, anak. Hindi mo talaga inaasahan na ano. Talagang malungkot, malungkot na araw po ito para sa Philippine showbiz at sa lahat po ng humahanga kay Kathniel. At wala na pong ibang detalyeng binigay si Kathryn tungkol po sa hiwalayan po nila, kung ano po yung mga rason, ano yung mga, uh, kung meron bang third party. Of course, lumalabas parati yung pangalan ni Blythe, ni Andrea Brillantes doon sa mga reports before. Hindi din po natin alam. Uh, siguro mas pinili na lang ni uh, Miss Kathryn na mag-move on and uh, napakahirap, na, napakahirap mag-recover, napakahirap mag, uh, makalimot, mag-move on, lalo na kung uh, ang tagal-tagal nyong nagsama at nagmahalan, yung mga pamilya nyo, kilala, kilala, kilalang kilala nyo na yung isa't isa. Napakahirap din namang itago. So siguro mas maganda sa kanya namang galing at kinumpirma na niya na hiwalay na sila. On the part of Daniel, maganda din marinig po natin ano po ba talagang susuko na ba tong si Daniel? Hindi na ba niya susubukang ligawan uli itong si Kathryn? Diba? Sayang naman, sayang naman yung kanilang pinagsamahan and ang hirap makahanap. Siyempre ng ganun, ng katulad ni Kathryn na ganun ka-loyal at ganun ka kasundo niya talaga. So maganda din marinig from from Daniel siguro kung ano ano ang kanyang, kung final na ba talaga, hindi na ba niya susubukang ligawan uli ito si Kathryn. Ah, uh, siyempre nagkakamali, nag, nadadapa na ano, pero yun nga eh. So magandang marinig din po siguro kung ano ang panig dito ni Daniel. At uh, di ba may mga lumalabas na mga balita ng mga isang araw na yung kanilang mga negosyo, inaayos na ng kanilang mga abogado kung paano yung hatian, kung paano yung, di ba, masalimuot po kung magkasama kayo ng, ng ten years, halos po lahat ng bagay ay pinaghatian nyo na, di ba? Lahat ng mga investments nyo, lahat ng mga properties nyo, Y- yung mga lahat, lahat ng mga pinundar nyo, di ba? Uh, I'm not sure kung meron silang mga pets din ba or hindi ko alam. Pero mabibigat po yan. Lahat po yan mabibigat na desisyon kapag uh, isang couple decides to break up after ten years of being together. And lalo pa na nasa mata ng publiko, bawat galaw nyo, di ba? So ang hirap. Uh, makikita mo siya lahat. Kumbaga makikita mo sa news, makita. So everything reminds you of that person. So ako lang, kung ano man po ang maging desisyon nila, kung final na po yan, I wish them well. Kung hindi na talaga magkakatuluyan itong Kathniel in the end, sana po makahanap sila ng partner na uh, who will be the right person for them. Kung sakaling, oo, oh, there's a little part of me na sana umaasa pa na maiayos pa, maligawan pa ni Daniel uli. Pero kung hindi man, eh, I wish happiness for them both. And uh, syempre hindi mo na mabubura yan sa, sa kasaysayan ng showbiz, syempre at sa puso nila at sa buhay nila. Uh, 'di ba, sabay silang tumanda, yung youth nila magkasama, 'di ba? Um, hindi mo na mabubura yung Kathniel. At uh, nandyan yan forever. Kaso yun nga, at this point, eh, kailangan po nila maghiwalay at uh, magsarili-sariling landas. At si Kathryn, uh, nagsisimula nang ipare sa mga iba. Uh, so tingnan natin kung paano yung gagawin niya sa kanyang career. Mahaba pa yung uh, career ni Kathryn. She has a, a bright future ahead of her. So tingnan po natin kung saan po pupunta. And yun nga, sana, ano, I wish her well lang. Uh, mahirap yung kanyang pinagdadaanan, very fa- very public yung kanilang hiwalayan. Syempre, high profile sila. Pero sana uh, she gets through dito sa napakahirap na sitwasyon na ito. Okay, so yun guys, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Pag meron bagong update, report ko lang. Bye-bye guys.